Hello, good morning sa inyo lahat mga idol. Dito tayo sa Pitix. Biyahe tayo mga idol. Kaya mo, uniform ko. Ano? Ngayon lang tayo nakabiyahe mga idol. Kumusta ang lahat? Ayan mga idol. Oh. Parang ulan ah. Kaso mainit. Ayan, doon oh. Oh. Video-video lang tayo mga idol. Puting-puti ng buhok ko mga idol. Maya-maya tayo, pahinga tayo konti. Ayan oh, laki pa ito rito ng lote mga idol oh. Ayan oh. Pwede sa kabila, gagandang bahay. Ayan. Marami rito tikling. Shout out pala sa mga taga Las Navas, Bugto, Sambugay. Shout out sa inyo mga idol. Pasubscribe naman sa aking channel mga idol sa pag mapanood nyo mga idol. Hanggang dito na lang mga idol. Thank you. Salamat sa inyong lahat mga idol. Video-video lang tayo mga idol. Thank you.